Sa love life naman tayo guys.
Ilan?
Na ano? Sibuyas. Dalawa.
Ikaw mag-iwa, ako magbalat.
Yung iba dito sa inyo, nag-aantay talaga, may inaantay. May paparating kayo at may inaantay kayo guys. Ayan, inaantay nyo yung jowa nyo guys. Ayan, magiging masaya kayo sa love life nyo. Ayan. Gandang-ganda sa'yo yung jowa mo guys. So guys, maaaring mayroon dito sa inyo na mamangka sa dalawang ilog. Kasi Three of Wands tsaka Three of Pentacles sa love life to. Ayan, sinasabi ng inyong mga spirits gabay na kahit may third party, masaya naman kayo. So, relate ba guys yung iba? Yung iba sa inyo, maaaring nagtitiis lang. No? Nag, nagtitiis lang sa karelasyon nyo dahil masaya kayo sa kanya. Ayan. Yung iba dito sa inyo, magpapakita ng mabuti sa harap at may ginagawa siya pag sa talikod. Ayan. Pero masaya naman yung love life nyo kasi may Wheel of Fortune. Ayan. Magiging successful naman guys yung inyong relasyon. Ayan. Mahal na mahal ka ng jowa mo. Ayan. Yung iba sa inyo, maaaring makasal na rin kayo at magsi-celebrate kayo. So, yun lang guys yung um, nakikita ko dito sa baraha. Tapos, yung iba sa inyo talagang napakaswerte, no? Kasi may maswerte na sa love life, maswerte pa sa pera. Ayan. So, ayan lang guys. Talagang nag, yung mga pinapangarap ninyo sa buhay ay matutupad. Dahil, Toy, binalatan mo yung sibuyas? So, ayan lang guys. Di na ako magtatagal dahil nag-record lang ako ngayon dahil umuwi lang ako sa bahay para mag-record. Tsaka, ang nangyari, nag, nilutuan ko yung anak ko ng ulam. So, ingat po. Sana swertihin kayo sa love life, sa relasyon, sa pagkakakitaan, no? More blessing. More blessings to come guys ngayong twenty twenty-five. Ayan.
Yung iba sa inyo, mag-ingat sa third party. Mukhang ano, kahit may third party, masaya naman yung love life nyo guys, no? So, yun lang guys. Um, see you on my next vlog. Thank you for watching. Bye!